Alam niyo po, Secretary Recto, nagtatrabaho po tayo hindi para may gastusin pag nagkasakit. Nagtatrabaho po tayo dahil meron pa po tayo ibang pangangailangan. At kaya nga po tayo naglagay ng insurance ay para maprotektahan ang mamamayang Pilipino dito sa mga gastusin nating pangkalusugan. Ayaw na po natin makakita ng mga Pilipino na namamatay sa pasilyo ng ospital dahil walang pangbayad, dahil nagkakasakit ka. Naisip ba nila yon? Na yung dagdag gastos na nilagay nila sa budget ay nangangahulugan ng dagdag utang sa taong bayan. So yung unang punto na gusto kong tugunan ay yung usapin ng legality nitong inserted provision sa uh, unappropriated fund portion ng G A A na nagiging batayan ng issuance ng Department of Finance.
Wala ka ng pwesto ya.
Hmm? Nakalagay po dito sa provision na to na binibigyan ng mandato ang Department of Finance na kuhanin ang mga fund balance ng ating G O C C para mapondohan itong unappropriated portion of the budget. So ito po yung naging batayan ng issuance ng, uh, ng D O F. Sinasabi po natin na ito ay illegal dahil ito ay unconstitutional. Malinaw po sa ating konstitusyon na hindi maaaring magkaroon ng rider provision sa ating batas. Ano pong ibig sabihin nito? Dapat po yung isang batas ay may isang tema lang. Ito pong G A A ay usapin ng budget. Ang insertion po na to, in effect, dahil kinukuha natin ang pondo ng iba't ibang G O C Cs, ay inaamyendahan ang bawat batas na lumikha ng G O C Cs na to, kasama na yung batas na lumikha ng philhealth. So ito po ay isang rider. At marami na rin pong Supreme Court decision ang nagsabi na ang G A A or General Appropriations Act ay hindi maaaring mag-amyenda ng iba pang batas. Ito po ay yung kaso ng Philconsa versus Enriquez noong nineteen ninety-four at the Province of Batangas versus Romulo two thousand four. So napakalinaw po niyan. At ito po yung batayan natin para sabihin na illegal at un-, unconstitutional itong provision ng G A A. Kaya po tayo magpapasa ng petisyon sa Supreme Court para questionin itong ginagawa ng D O F na pagkuha ng eighty-nine point nine billion na pondo ng philhealth, pati na rin yung sa P D I C. Yung pangalawang punto po na gusto kong linawin ay itong sinasabi ng, uh, Department of Finance na itong pera na kinuha nila ay hindi naman premium na ibinayad ng mga manggagawa, kundi ito ay subsidy ng gobyerno. Siguro kung babawasan ng gobyerno at tatanggalin niya yung subsidiya niya doon sa premium ng mga hindi kayang magbayad ng premium, saan na natin kukuhanin yung pondo na gagastusin ng philhealth? So manggagaling na to lahat sa kontribusyon ng mga manggagawa. I think hindi po yan makatarungan. Nakakalungkot ngang sabihin at uh, mapakinggan yung sinasabi ni Secretary Recto na Maganda daw mapondohan ng philhealth Fund itong unappropriated uh, fund, uh, portion ng budget dahil ito ay makakalikha ng trabaho. At kapag tayo ay may trabaho na, kaya na nating bayaran yung ating healthcare expenses. At minsan, dahil sa kakatrabaho natin, lalo din tayo nagkakasakit. Yun po yung purpose ng health insurance. Naisip ba nila yon?
Pondo ng PhilHealth, gamitin ng tapat, hindi dapat ilipat. Kaming taong bayan ang inyong katapat.